<laughs> Grabe, nanginginig pa talaga ako. Sobrang saya ko kasi sa wakas, nakamit ko na yung isa sa mga pangarap ko sa buhay. At ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung ano ito. Alam ko na na super blessed ako ngayon kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko talaga ito siya makamit. At alam ko na ilang taon ko itong pinagsakripisyuhan. Grabe yung pagpursige ko dito para lang maabot yung isa sa mga pangarap ko. At sa wakas, maraming maraming salamat sa inyo dahil kung wala yung mga suporta nyo, hindi ko talaga ito makakamit. At grabe, walang katapusan ako magpapasalamat sa inyo. Grabe kanina, super iyak ako, tapos grabe yung grabe yung kinig-kinig ng aking ano, ng aking kamay. Sa sobrang saya siguro. Tapos ngayon, pinuntahan ko talaga para makita nyo mismo kung ano ito. Alam nyo na siguro yan. Alam nyo na kasi makikita nyo sa likod, napakalawak ng lupa. At sa wakas, guys, sa wakas, grabe. Ipapakita ko na sa inyo yung isa sa mga pangarap ko na hindi ko talaga ito siya makakalimutan. Kung hindi siguro sa pagbablog, hindi ko talaga ito siya nakuha, hindi ko to siya nakita, hindi ko to siya nakamtan. Kaya maraming maraming salamat sa mga taong walang sawang nagsusuporta sa akin para lang makamit ko ito. Alam ko na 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 masaya din kayo kasi naging tulay kayo para makamit yung pangarap ko. Grabe. <laughs> Naiiyak. I'm sorry. I'm sorry. <laughs> Nanginginig talaga ako. <laughs> As in, thankful talaga ako sa inyo. Mga ilang taon ko itong binuhos yung lahat ng effort ko dito. Lahat ng mga ng mga hindi ko ma-explain lahat ng mga trip-trip sa buhay, ginawa ko na para lang mapasaya kayong lahat. Pero dahil doon sa mga kabaliwan ko, dahil doon sa mga pinanggagawa ko, mapasaya lang kayong lahat. Eto na sa wakas, finally. <laughs> Ay, Diyos ko. Hindi ko ma-explain yung feeling ko today. Kasi kanina, may natanggap akong text. May nag-chat sa akin na, Inday Belinda, good news. Finally, yung pangarap mo ay paunti-unti nang makakamit. Kaya eto guys. Grabe. Grabe ang lapad. Ang lapad as in. As in, grabe. Grabe talaga.
Hindi ko talaga to siya inaasahan na na makamit ko yung pangarap ko na to. Hindi ko to inaasahan na sa isang iglap lang makukuha ko na yung pangarap ko sa buhay. Alam ko marami ako ditong magagawa, marami ako ditong plano na pwede kong i-project dito sa mga mga cheche-bureche ko sa buhay. O, kaya pagpasensya nyo na sa mga bashers ko dyan. Ako po ay nagpapasalamat din sa inyo kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi rin ako siguro uh, nakilala, hindi rin uh, nakuha yung ganitong <laughs> pangarap ko sa buhay. <sighs> Alam ko, excited na kayong lahat. Kaya ipapakita ko na sa inyo kung ano man, kung gaano kalapad ang pangarap ko na nakuha ngayong araw lang. In one, two, itaas mo yung ano, itaas mo yung cellphone. Tanya, ipakita mo sa ulap para makita nila kung gaano ako kasaya. And one, two, three, ciao! <laughs> Grabe, ang dami talaga dito tae ng kalabaw. Gawin ko kasi itong fertilizer sa mga taniman, kaya nagpapasalamat ako sa nag-chat sa akin na Belinda, ang daming tae ng kalabaw dito sa amin. Pwede ka na magkuha. Ang lapad-lapad dito guys. Oh, ipapakita ko sa inyo. Ito, maraming mga tae ng kalabaw. Masarap ito kasi iabuno sa mga vegetables, sa mga sa mga pananim ko. Ayan, ang lapad. Oh, kita mo to. Mm, kita mo to. Grabe. Grabe. <laughs> Oh, kita mo yan. Oh, kaya nakamit ko na talaga yung pangarap ko na makakuha ako ng abono ng tae ng kalabaw. <laughs> Bre. <laughs>